Okay. So gutter preparation na tayo mga kamukil. O ginawa namin ngayong araw, fascia frame. Tapos yung mga pamatungan sa mag-a-assemble ng gutter. Yan o. O, lahat yan mga kamukil, palibot. May mga pamatungan na yan sila. Yan kung nakikita nyo. Para bukas pagkabit, ah, hindi na kailangan gumawa pa ng pamatungan. Importante po yan, no? Pag barina, kailangan may sapat na aapakan dito sa taas. So ito yung forma ng ating uh, roofing. Mapapansin nyo pa letter L siya, oh. Ganun din dito sa baba. Pa letter L siya. So ayan. <laughs> Isang ano na lang mga kamukil, pinaulit ko kasi hindi align yung pagkalagay dyan ng ano natin, fascia frame. So ang pagkakabit kasi ng gutter, kahit i-align natin yan, pero kapag ka hindi talaga nasa tamang alignment yung fascia frame natin, mahihirapan yung magkabit ng gutter. So kailangan align na itong mga fascia frame natin, tapos pagkabit ng gutter, i-align pa natin. So masisiguro natin maganda talaga yung resulta ng ating trabaho kasi pinaka-importante ito mga kamukil. Itong porma ng roofing at pagkakabit ng gutter, isa yan sa pinakamahalaga na maayos gawin kasi laging nakikita yan, no? Tinitingnan lagi yan ng tao. Tulad ng project ko mga kamukil, nandito sa tapat ng daanan, gilid ng kalsada, lagi makikita ng tao. Kahit hindi makikita ng tao mga kamukil, pagdating sa roofing, gutter, ah, yun talaga yung pinaka dapat ayusin pag-i-install ng gutter dahil yun yung nagdadala ng ganda ng ating bahay o ginagawa nating bahay. Ha? O kapag hindi maayos yung pagkakanto, yung pagkalaping, yan, magdudulot po yan ng hindi magandang tingnan o hindi magandang trabaho. So dyan kung nakikita nyo, may two by two sa taas, no? Kasi yung design dito mga kamukil sa plano, uh, naka-square siya tingnan dun sa harapan. Naka-square siya tingnan, walang makikitang roofing dun sa harapan. Ayan, katulad to sa Indangan project ko. Yun yung gusto ng ating kliyente o binigay niya sa ating drawing niya na gustong mangyari dyan sa harapan. Tapos siyempre pagka kahit may mga una ng plano mga kamukil, pagka nag-umpisa na talaga yung trabaho, may mga pangyayari talaga na ini, naiiba, nababago yung plano, no? Tulad dyan mga kamukil, dito kasi ang ano dito, tatlong kwarto dito sa part na to papunta doon. Ngayon nagbabago na naman yung isip ni kliyente, maglalagay tayo ng balcony dyan. O ang mangyayari dito, dalawang kwarto na lang. Ha? Yung balcony natin.
So nasa one hundred twenty-two yung lapad nating balcony dyan. Sakto-sakto yung isang hollow board, no? Uh, ilalagay natin dyan o kaya foam board yung ating ipo-flooring. Tapos uh, gusto niya magkakaroon ng buhos. So bubuhusan natin ng manipis mga kamungkil, ha. So pwede namang hindi buhusan kasi gamit natin dito is uh, P V C foam board. So lalaban sa tubig yon kahit nasa balcony papasok yung tubig. Ang gagawin mo na lang na yung tubig na pumapasok dito, yung drainage niya, hindi papasok dito sa loob. Isa yan sa pinaka-importante kapag ka mga balcony, no? Lalo na ganito light material, kailangan may discardingan nito. Hindi kagaya sa concrete slab mga kamungkil na kailangan lang nating uh, mag-drop bago magbuhos. Kailangan nakapurma na bago buhusan. Ito, mas madali ito siyang gawin, no? Itong mga light materials na trabaho pagdating sa mga balcony. Uh, ito na. O bukas yung tratrabahuin namin. Yan, yung living area na yan. Lalagyan na namin ng bubong dito. So nakadrop tayo mga kamukil mula sa main roofing na to. Mag-drop tayo ng eighty centimeter. Na? Ang um, purpose natin dyan para pagsiling natin dito sa unang bubong, magagapang pa natin siya. Hindi mahirap. Yan yung binibigyan ko ng ano, ng considered sa trabaho, no? Yung paggagapang, no? Uh, pag nagtratrabaho na, hirap gapangin kasi sobrang dikit na sa ating roofing at ceiling. So isa yan sa dapat nating pakabantayan. Ayun din, itong paglalagay natin ng mga king post, dapat ang i-considered natin dyan, wag lang yung titingnan natin yung sloping. Uh, i-consider din natin yung electrical natin na pag mag-troubleshoot tayo dito, may maga- magagapang pa natin siya sa loob ng ceiling natin. May mga ano kasi, nakikita din ako na hindi na nila pinahalagahan yung tawag nito, yung luwang, no? Ceiling between roofing, hindi na nila pinahalagahan yan. Uh, hindi nila uli na nalalaman na hirap para gapangin kapag ka mag-troubleshoot yung electrical. So kailangan may mataas-taas na uh, distansya mula sa ating ceiling papunta sa ating roofing. Uh, isa yan sa mga kailangan i-considered. And then mag maglalagay tayo ng mga electrical. Pagka ganito kasi, one-sided na mga roof, pababa talaga yung ano nito. Uh, dropping talaga to pababa, papunta doon. So kung saan yung mataas, doon natin ililinya yung mga electrical. Doon natin ilalagay yung mga junction box natin para pagka mag-troubleshoot, magapang pa natin. So ito na yung pinaka-forma. Bukas, uh, target ko hanggang Huwebes, mat kailangan matapos tong pagtratrasis namin dito sa pinaka-living area. Yung pinaka-drop jetty natin dyan na bubong para matapos din sa pag-gutter. So yung target ko nito hanggang Sabado. Tapos to, mabubungan to hanggang Sabado.
Uh, pagka Lunes, balik sa trabaho, dyan na naman kayo sa mga uh, wall. Wall na naman yung trabahuin namin. Tapos uh, mga partition ng ating kwarto, no? Umpisahan na natin gawin. Kasi tapos na tong sa taas. Tapos na to. Tapos meron na tayong magsisiling, magsusunod yung ceiling nito. Pagkatapos marupingan nito, isusunod yung ceiling. Pagkatapos malagyan ng ceiling joist, pagpe-framing natin sa ceiling, sunod ka agad yung electrical. O hihingiin ko pa yung electrical plan nito sa ating kliyente para siya yung uh, magdesisyon talaga kung saan ilalagay yung mga switch, yung mga outlet, kasi sila yung makatira dito. Although may mga idea naman tayo, kung makikita kung hindi maganda yung pagka-position base po sa aking experience at kaalaman, o saka tayo magsasalita na, na hindi maganda yung nandyan, o, magbibigay din tayo ng advice. O titingnan muna natin yung kanyang mga uh, plano dito kung saan ilalagay yung mga uh, uh, convenience outlet at saka mga switch. Okay, yan lang mga kamukil, maraming salamat. Mamaya update tayo sa baba, abangan nyo.